Samdan ng usa ka lalaki human mabiktima sa pinakahulang insidente sa pagpamusil sa syudad. Nahitabo ang insidente alas tres kuwarenta y singko sa buntag sa Olarte Estate, Barangay Labangal, GenSan. Giila ang biktima nga si Florimer Quisio, twenty-seven anyos, nga residente sa Zone two A, Barangay Bula, GenSan. Sumala pa nga samtang nga naa sa maong lugar ang biktima, kalit kining gipusil sa duha ka wala mailing lalaki nga gitudlong responsable sa krimen.
Nagadto ni siya sa iyang parente diha sa Olarte Estate. Nagbike lang ining kaning atong biktima. Uh, apan along the way, uh, going sa lugar sa iyang uh, kamag-anak, naguba niya ang bike. So iyang giayo-ayo. So karon na niagi duha ka lalaki nga nakasakay og uh, badya nga motorcycle, ali mo niyang giingon. So without any provocation or any uh, apparent reason, kalit lang siya gipusil.
Personal nga giadtuan sa news team ang pamilya sa biktima. Ug dinhi nasayrang dugay na ang wala gauli sa ilang Pinoyanan ng biktima human nga makagawas kini gikan sa prisuhan sa mga nakalabayng bulan.
Oh, diri, pero tung na twice na lagi na siya na priso, paglaya niya kadali lang na siya anhi diri nya ato na siya magulang dito sa may Uhaw. Nya sa, sa asa na na siya nagpuyo, dili na mi kabalo kung asa na siya. Na na-detain siya sa kanang sa Lagaw. Na-detain siya hantod nga gi-commit siya sa kuan City Jail na.
Samtang gibutyag ni Police Major Jason Baynosa nga aduna na sila'y person of interest kalabot sa maong insidente ug padayon gisuta ang mas lawom nga motibo sa krimen. Una nang gibutyag nga usa sa mga problemang gisagubang sa kapulisan ang maong lugar mahitungod sa mga individual nga adunay ginahuptang armas.
Anyway, nakita na mo nga possible initial motive ani is uh, kaning sa mismo Olarte Estate. However, naa namin mga P O Is ani karon. Kay di na to matago kani sila sa sa kaning mga lugar nga ni na ani mga kumbaga gabantay sa lugar. So siguro allegedly uh, napagkamalan niya ang bata na as intruder sa ilahang area. That is why uh, gihimo na nila karon.
Kasamtangang nagpaalim sa balay tambalanan ng biktima tungod sa mga samad pinusilan nga naangkon niini. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.